Timing is everything, ika nga. Ako nga, di ba? Kung ako lang, alam nyo, kung ako lang talaga pagpipiliin, eh, ilalabas ko na yung polvoronic evidence. Okay? Kaya naman natataranta sila. So may mga nakausap tayong mga grabe, sobrang reliable. Not only that, I saw the evidence. I may say now, I saw the evidence. Kuting, kaya ba kayo nagsapaka, nagbatuhan? Hmm. Dahil hindi nyo na nakakayanan ang pressure ng aming boses. Takot sila sa Jericho March, sabi ni Elcare. Mga kababayan, uh, sabi ko nga dun sa kausap ko kanina na may hawak na, my God, you cannot believe it. The polvoron, mm, the polvoronic issue is real. Grabe, you cannot believe it, darling. Pero, sabi ko nga doon, kung napagtiisan ko since August of twenty twenty-two na nilabanan ang jutang jinining kuting na gobyerno, then, ilang buwan na lang ba? Kung anong gusto nila, you know, nang may hawak nitong polvoronic na ito, evidence, maluloka kayo. Lahat ang sinabi ni Pangulong Duterte doon sa Maisug Rally na sinasabi niyang meron siyang hawak na ebidensya, may nakita siyang ebidensya, nakita ko na. <laughs> Kuting ang kapal ng mukha mo kung ako sa'yo bago ka karayin. Ay nako, lumisan ka na kung ayaw mo mapahiya sa taong bayan. Dahil the moment na inilabas itong ebidensya laban sa'yo, ang kapal ng mukha mo na mananatili ka pa sa pwesto. Right? Uh, sabi ni Ronnie, labas, wag mo na ilabas ang polvoronic evidence, hayaan mo na muna. Well, sabi ko nga sa inyo, uh, darating ang tamang panahon. And now, dun sa mga in-expose ko sa inyo since twenty twenty-two, eh, alam ko naman, you know, alam ko namang, alam ko may, you know, you know that already. Pero nadagdagan yung ebidensyang nakita natin na itong si Marcos Junior ay talagang bangag na bangag at hanggang ngayon ay patuloy ang kanyang sesyon. Diba? Baka mababadaan kayo sa B G C. O, diba? Diyan nakatira si Sandro, yung kanyang Junakis. O, baka mapadaan kayo dyan at makita nyo yung kanilang mga sesyon-sesyon. Dahil dyan din nagsisesyon si Kuting.
Dati pa. But now, hmm, syempre mas masarap sa Malacanang, di ba? Gising nga ng madaling araw si Kuting, sabi niya silang magkakaibigan. Alas dos ng madaling araw, minulto daw sila. Alas dos ng madaling araw. Kaya ang sabi ko, alas dos ng madaling araw, ba't ka gising dun sa sulok ng maidilim? <laughs> Ibig sabihin, nagpupulburon ka. Or ano ginagawa mo? Alam nga naman, nag-o-orgy sila. Nabili na nila ang building sa B G C, sabi ni Trollbuster. Oh, wow. Grabe, ano? So, mga kababayan, stay cool. I try to, ano, I, I will try to stay cool. So, dun sa mga ginigipit, kayo dyan, Pastor Quiboloy, Arnie Teves, na ngayon lumalaban ka dyan sa iyong uh, asylum, dyan sa, is, uh, sa Timor-Leste, General Macanas, okay, the General's View, lahat ng ginigipit, uh, Attorney Vic Rodriguez, well, wala naman kasi Attorney, Attorney Glenn Chong, na mamaya makakapiling natin, lahat ng mga ginigipit kayo, mga O F W, konting, uh, konting kembot na lang tayo. Yes, one hundred percent malinaw pa sa sikat ng araw ang polvoronic evidence na katotohanan na si Kuting. Kaya magpiesta na kayo, magpalitsyon na kayo. <laughs> Mag-party na kayo! Grabe, syokot ako. Sino na syokot? Sabi ni Super Gana, syokot ka? Okay. Si Sindikato, why I can't send sticker? Hmm. General Bantag, hmm. Konting kembot na lang yan. Imagine niyo. Talagang dapat nawakasan ito. Si Polvoronic. Polvoronic Kuting. Nakakahiya sa buong mundo maliban sa isyu nila sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Imagine nyo, only in the Philippines na meron tayong polvoronic bangag na presidente na Addictus Benedictus sa pinagbabawal na pulburon. Kaya naman, no wonder ang P D E A chief na si Lazo ay pinagtatanggal ang mga matitino. At gusto niyang alagaan yung mga sangkot sa pulburon. Imbes na hulihin ang mga mga pulboronic uh, manufacturer, katulad ni Sayarot, kaya pala pinakawala ni Kuting. Di ba? You know that already. Ni Kuting at ni Lisa, nilagyan pa ng P S G si Sayarot kasi nga kasabwat nila. And you will see the evidence in due time, in right time, mga palangga. Kaya pala si uh, Lazo, ay no, not si Lazo, Si uh, P N P Chief Anacorda, ganun sila. Kaya palang inupo ni Kuting talaga, magtataka, ang mga inupo niya, mga bangag. Confirmed na si Kuting ay isang bangag. Hindi ka na makakatakas, bakla. Kuting, kahit magbatuhan kayo, kahit magsakalan kayo ni Liza Smugs, hindi ka na makakatakas. Huwag kayong pakakampante mga jutang Janina ninyo. Okay? Agawin nila ang yaman ni Pastor, sabi ni Du. Yeah, kaya you have to celebrate. <laughs> Ayoko magalit, you know? Ayoko magwala ngayon kasi I'm just waiting. Para ako nag-ano, nag, nag nasa beach kunyari, I'm just waiting for the right time to think. Meow! <laughs> Yeah. Grabe, ang kapal ng mukha. Ayaw niyo pang umalis. Kaya nagmamadali silang ubusin nila yung pera. At kahit ubusin niyo yung pera, babawiin namin. Papasukan namin sa inyo ang pera. Ipapaluwa namin, dudukutin namin yung pera sa tiyan ni Lisa. Yan, dudukutin namin ang pera sa utak ninyo. Wala, hindi, hindi obra ang impeachment. Palangga, Rosario, hindi obra ang impeachment ngayon. Dahil kasabwat nila ang Congress eh. Ay, Remy, gising ka pa. So, ang pinakamaganda, boses nyo. Wala nang impeachment. Just your voice. Be there. Pag sinyowing na natin ang mga ebidensya, you have to be present. Okay? Dapat nandoon kayo, huwag kayo mawala. So you decide, gusto nyo ipagpatuloy na may bangag kayong presidente na patuloy na kumakamkam ng inyong pera at patuloy na kumikitil ng inyong kinabukasan, ng buhay ng mga what? Not only the people from the government na inaatake sa puso dahil tinatanggalan ng trabaho, inilalayo kayo sa inyong mga pamilya, mga policemen, mga military, or you know, mga sundalo. Imagine nyo, ganito, kaya po kayo pala ginaganyan dahil talaga namang pulboronic o bangag na bangag ang inyong presidente. And it's your duty para protektahan ninyo ang inyong Pilipinas, ang inyong flag. Grabe, maloka kayo. <laughs> Oh my God, I can't freaking believe it. Na may, alam mo, dapat nung twenty twelve pa eh, nakulong na si Kuting eh. Dapat twenty twelve pa lang nung siya ay senador, ay talagang dapat naparusahan niya na ang pagiging polvoronic niya at kasabwat sa mga manufacturing of polvoron. Polvoron <laughs> showing on Netflix. Ayan, na, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. <laughs> Yes, nasa taong bayan ang huling halakhak.
Don't impeach, people power na, sabi ni Delmar Delphine. Basta peaceful assembly, isplok mo na yan. <laughs> Sabi ni Firm Raga. Ah, palangga, I'm just waiting for the signal. Okay? Ah, kung isusplok natin yon. Pero isusplok talaga yon. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman naiipit yon. Diba? Lalabas natin ng bonggang-bongga. So, yun na nga. Nako, excited kayo lahat. Basta confirm. The polvoron na sinabi ni Pangulong Duterte, confirm. Confirm, confirm, confirm. Hindi makakatakas si Kuting. Hindi magsisinungaling ang ebidensya. Mga mata ninyo. Kailangan lang nang i-open ang inyong mga mata at ang inyong mga tenga. At pag ready na ang lahat, then we can celebrate. Right? Salot sa lipunan ang polvoronic. Yes! Kaya huwag kayong mag-alala. Alam ko galit na galit na kayong lahat. Gigil na gigil na kayo. Gusto nyo nang uh, matapos na ang paghihirap ninyo. At ngayon, nakita nyo naman, nagbukulan na sila. Wala sila sa ayos. Hindi po sila magjojumbagan, hindi sila magbabatuhan o maglalaglagan sila sa hagdanan, sa kalilan, sa dala ng kanilang kalasingan, kabangagan. At wala sila sa ayos. Hindi ganyan ang matino. How come na makapag-lead sila ng bansa kung sila ay laging bangag at nabubugbog, nagbubugbugan, nagjujumbagan at nagbabatuhan? We don't need them. We need someone na talagang mag-lead sa ating bansa at hindi tatanggalin yung mga police officers, mga major general, mga generals, uh, A F P, uh, military and everything, na hindi sila tinatanggal dahil gumagawa sila ng tama. Hindi dapat ganun. Okay? Pakita na. Huwag kayo masyadong excited. Okay? Antayin natin ang basbas. <laughs> Sabi ko sa inyo, huwag kayo masyadong excited. Basta meron. <laughs> I may say meron. Well, sinabi ko na rin sa inyo, meron, meron. Sabi ko sa inyo eh. Ay, nako, nakakaloka. Kaya yung mga kongresistang nagkikiss ass dyan, kay Kuting, o baka naman bukas makalawa, eh kay Inday na kayo. Kaya kung ako sa'yo, Day, markahan mo lahat ng mga to. Yung mga traidor, ay nakikisabot kay Romualdez at kay Marcos Junior na Addictus Benedictus na Pulboronic, markahan mo na lahat yan. Dahil kasi, Day, pag dumating ang panahon, at yan, yung mga, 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 mga nagkikiss ass sa'yo, at paboran mo siya, lilipulin namin lahat yan. Ma <laughs> makakatikim sa amin. But I know you're smarter than the Polboronic, so markahan nyo na lahat yan. Babaliktad kayong lahat. Tangainan nyo. Kayo, Congress, ah, mamarkahan namin kayo. Pag nakita ninyo, wala, alam, alam naman nila yan. Alam nila. Si Migaon Traidor, oh, yung Migaon yung pukpukita na yan. Paka, pakangkang kay ano, pakangkang sa Masyonda Bells na mga politiko dyan para magkapera, para magka-extra budget, no? Si Migaon. Pakangkang ang jotang ginang Migaong pukpukita. Hmm.
O, ano pa? July thirty? Parang late na yan, yung July thirty na showing. Okay, July thirty. Maybe June thirty, you don't know. Excited na daw si Celsa. You have to be excited, darling. Ako nga excited eh. <laughs> Well, ako, I'm so happy. Si Suarez at Tambu- Tambunting. Ay, ang mga yan, mga traidor. Excited na sila. Gaano kayo ka-excited? Ako magpapalitsyon. Si Robin Padilla, okay? Na yan, yan daw. Elegant niya, ma, dahil may dalawang ektaryang tanim. Ano? Ano tinanim ni Robin? Ano? Sino si sino nagmura kay ano? H R, putang ina, <laughs> sabi ni sino? Sinong minura mo palangga? Ah, si Anne Rose? Si Anne Rose na ano, si Bulldog, yung alaga ni Kuting. O, ayan, grabe, ano? Imagine niyo, nagkaroon tayo ng president. My God, I can't imagine na naging, actually, hindi naman ako nagpagamit sa kanila. Nabudol talaga ako. I can't imagine na yung sinuportahan ko, Addictus Benedictus. Diyos ko, patawad mga palangga. I can't imagine myself na sumuporta sa mga hayop na itong Addictus Benedictus. At ikaw, Liza, meron pa akong bagong, uh, wag muna natin pangalanan. Ikaw hayop ka. Ah, alam ko na kung sino ang nagbayad ng electoral protest ni Marcos Junior In due time, malalaman ninyo pag gusto niyang magpasabi. Yung hayop na Liza na yan, na talaga naman wala kayong kapera-pera, nangkukutulan kayo ng mga negosyante at mga kamag-anak ninyo na gusto kayong, gusto niyo makapera, ah, bayaran mo yung electoral protest. Well, I think binigay sa kanya ba o pinautang or what? Diba? Bayaran ninyo yung mga inutang ninyong mga hayop kayo. Electoral protest ni Kuting, imagine, ilang milyon yung binayad nila? seventy million noong twenty sixteen. Dahil dinaya daw siya, si Kuting. Tapos ngayon, sabwat pala ni Smartmatic. Inutang, may nagbigay sa kanila ng pera. Nalaman ko na ngayon kung sino ang nagbigay sa inyo. Ah, may ebidensya din. Ayop kayo. Kaya pala, nung tinanong, alam nyo, ah, uh, meron noon article, I'm not gonna, wag muna lang ngayon kasi sabi nung ano natin, nag, nag-informer natin, wag muna, it's not yet time. Noong panahon na may lumabas na article na si Liza ay nanglilimos ng pera dito sa taong ito, may message kitang hayop ka. Nalala mo yon, Liza? Wala na kasi yung mga message. Nagpalit ako ng telepono eh. Kung alam ko lang na mabubudol to. Lahat ng messages namin since twenty seventeen dapat in-screenshot ko na report ko. But, nalala mo, Liza Impacta, total nakikinig kang hinayupak ka. Tinanong kita kung totoo ba na nangutang ka sa taong ito?
Anong sabi mo sa akin? Hindi. At ayaw mo akong what? Ayaw, sinabihan mo ako na hindi totoo yan, ganito, ganyan, ganyan. Scammer yan, ganito, ganyan, ganyan. Pala, ikaw ang scammer na hayop ka. At yung ebidensya nitong taong to, ilalabas din niya. Well, baka ilabas niya na anytime dahil matapang din yun. Okay? So yan, ang dami pambubulan. Alam mo, mga palangga, you deserve someone na mag-lead sa inyo na hindi ganitong mga adictos benedictus at mga kawatan. Mga kapalangga. Imagine ninyo, ah, sinisiraan nyo yung tao na nakatulong sa inyong mga hayop kayo. Tapos kinuhaan mo pa pala ng pera? Gago ka? Ang kapal ng mukha mo? Oh, yun mga palangga, ang dami, ang daming issue na eh, sobrang excite, exciting. Pero ang masasabi ko sa inyo, konting kembot na lang at ilalabas na ang polvoronic. Okay? Ang polvoron. Imagine yun. Kaya ang hirap na mag, mag huwag na kayo magtitiwala sa pamilyang ito. Kahit sino sa mga anak nila. Wala na kayong pagtitiwalaan na mga mambubudol na Araneta Marcos Romualdez. Ba? Hmm. Ano nangyayari ngayon, mga hitad? Wala. Puro lang balitang kalechehan. Okay? Kanina, inulat natin sa inyo. Oh, baka naman, ito, di ba may inulat ako sa inyo? At Lisa, baka yakapin ka na rin ni Aida. Di ba? Isa yun sa mga pasabog natin. Pag niyapak, pag niyakap kayo lahat ni Aida, ewan ko na lang, si Ate Aida. Oh, ba't ba ang tagal, parang ba't ang tagal ng, ano, ang tagal ng pumantay ang paa ng mga hitad na to? Paparusahan pa sila ng langit, ano? Oh, parusahan pa yan ng langit. Si Charis din ba? Oo, si Charis. Isa ring bangag. Yan mo, lagi malaki ang mata. Laging dilat, dilated yung ano, yung mata. Mana sa nanay niya. Para mga wakwak. Di ba? Nakakita na ba kayo ng wakwak? Hmm. O, parang tarsier na ganon. Ay, nako. This is a, ano na, this is exciting na mga palangga. Papalapit na tayo sa trophy. Oh my goodness. O, kasi alam mo bakit nasabi ko si Aida? Kasi uh, kaso ng Aida sa bansa, posibleng pumalo na raw ng five hundred thousand sa loob ng anim na taon. Grabe. Kaya talaga kayo dapat protected chuba-chuchu kayo. Ano ba ito? Ayan, tingnan mo si Kuting at saka si Ahas. Diba? Nag-orgy-orgy din siya ng bonggang-bongga. Kaya sooner or later, yayaka, yayakapin na rin ni Aida yan eh. Sama pa si Taning. Ayan, baka nag-orgy silang apat. <laughs> Kadiri. <laughs> Kadiri, ang mga jutang Jenemes. Okay. Ano pa mga chika boom boom?
Walang kwenta, ito mga ano na to, itong mga balita ngayon tungkol sa mga message ni Kuting. Tama, hina-highlight talaga tungkol sa Semana Santa, diba? Happy Palm Sunday. No, walang pahinga si Maharlika. Kung si Lisa hindi nagpapahinga sa pagnanakaw, hindi rin ako magpapahinga sa pagtuligsa sa mga ginayupak na yan. Ba't tayo magpapahinga? Nagpapahinga ba sila sa pagnakaw ng pera ng bayan? Nagpapahinga ba ang Congress? Nagpapahinga ba si Tambaloslos sa kakabribe para baguhin ang konstitusyon? Kaya kailangan nyo talagang kumilos. Kaya nga, yeah, soon na yun. Kailangan nyong kumilos dahil, mga kababayan, itong Jutang Ginimes na, na People's Initiative na ito, yan ang magiging san, ano nila, sandata nila para isuppress tayong lahat. So you have to get up. Oy, Pangulong Duterte, happy birthday sa imo. <laughs> Happy birthday na si Pangulong Duterte, March twenty-eight. Uh, nag-ano pala sila, nag-celebrate uh, sa Davao. So, yeah, uh, you have to, ano, you have to get up na. Get up, speak up. Sabi ni, uh, sabi ni Danilo Galvez, kaya madam sa'yo ako. Abay, sa akin ka lang palangga, huwag kang lumayo. Magkapit bisig tayo. <laughs> May gana pang magsona. Baka hindi na umabot sa sona yan, palangga. <laughs> Baka hindi na mag-script yan. Ako, konting kembot na lang talaga. Kaya itong mga kongresista na ito, ang kapal ng mukha niyo. Alam niyo, polvoronic, porket nakikinabang kayo, binibigyan kayo ni Tambaluslos ng pera ng bayan. Ang kapal ng mukha ninyo. Sana gino-journal na yung mga kaluluwa niyo sa Gym Pierno. O kaya dun sa literal na journog. Kaluoyan sana tayo ng Panginoon. O, kaluyan ka ni God, sabi ni Janet Celeste. You know, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. At naniniwala ako sa power ng prayer. Power ng Diyos. Sabi ko nga sa kausap ko kanina, you know what? Tangina kung, kung twenty twelve ay nakasakote na si Kuting, eh, hindi natin nakita kung gaano sila kahayop. Although, it's so sad kasi nakita natin mag-almost two years na. Sabi ko, kung si Kuting ay ikinulong na o nakalaboso na siya noong twenty twelve pa lang, eh, hindi natin, baka like ako as a Marcos supporter, eh baka ngayon, you know, galit pa rin tayo kasi baka si Kuting ay inano lang ng mga dilawan. But now, pinakita sa atin ng Diyos na Maharlika, kayong mga dating Marcos supporter, tama na kahibangan nyo. Ito yung sinasabi niyong Marcos-Marcos. Ito yung asawa niyang Araneta na walang kapaguran. Ito si Tambaluslos na kamag-anak, walang kapaguran sa paghubas ng pera ng bayan. Huwag na tayong lumayo, ang loto, every other day may nananalo. Walang pakialam si Kuting, bangag na bangag pa rin. Ayaw niyang itanggalin si Romo, si uh, Langka, si Mel Robles.
Sa kabila ng anomalya, si Tulfo, Kasabwat, si Pimentel, mga walang balls. Nakita niyo yung pinaparusa na ginagawa sa atin? Pero sa pagdating ng showing ng pelikulang Polvoron, you will change your mind or start changing your minds now. Kailangan ninyong kumilos. Lahat ng mga religious group, lahat ng mga taong bayan, anuman, wala man kayong paniniwala sa atheist or whatever, you have to be part of this. This is your future. It's not my future. This is your future. My future is here. Diba? Sabi ko nga, sa bawat pagnanakaw nila, hindi man ako naapektuhan eh. Kung ako nga lang makasarili, sabi ko sa inyo, I'm already there, katabi nila. Hingi lang ako ng project lang, baka naman. Oh, baka pwede maging bagman lang. Hmm. Eh, gusto niya magaling na bagman eh. Oh, dapat kung yun ang pinili ko, kung, kung, this, kung this is personal interest, sana hindi na ako nagpapagod dito, magngaw-ngaw-ngaw-ngaw dito. Taliwas sa sinasabi ng pakalat ni Liza na ako daw ay bayaran. Eh, putang ina, magpapakahirap pa ako magdaldal-daldal dito para bayaran ako. Eh, di sana nagdumikit na lang ako sa hinayupak niya. You know what I mean? Sana naging bagman na lang ako. Sana nung umuwi ako ng Abril, ano, uh, nung inauguration, June, July, nandyan ako. Hindi sana ako bumalik ng Amerika. Hmm, isang, isang, doon na lang siya gustong magbayad sa akin ng milyon-milyon. You know what I mean? Para sa mga appointments. Pwede ko nang dorobohin yun eh. Kung mandorobo ako katulad ni Liza. But that's not Maharlika. Ma- Maharlika's mission is to expose the pulboronic. And yan ang binigay sa atin ni Lord. You know, Lord, I'm sorry if I will, you know, use your name, but it's for the uh, goodness, not for whatever. Yeah. Ginamit ako ng, ginamit din kayo ng Panginoon, ginamit kayo ng tadhana para mabuksan ang kaisipan ng mga, even mga Marcos supporters na dati ay tinutuligsa ako. This is not for me. Kung gusto ko lang ng pera, nakita ninyo, gusto ko lang ng pera panahon pa ni Duterte. Paulit-ulit ako, last minute, January of twenty twenty-two, noong nag, nag, uh, usap kami ni Secretary Andanar, ulit-ulit ko yan kasi alam niya yan ah. Ang sabi sa akin, Maharlika, meron pang natitirang isang taon si Pangulong Duterte. Okay, anong gusto mo? Na, sabi ko sa kanya, se, sabi ko na ganun, wala naman akong interest. I'm not ready for now. Sabi ko na, at hindi ako qualified. Kung gusto ko lang ng pera, kung gusto ko lang ng posisyon, di ba? Kung gusto ko lang magnakaw, panalo na natin si Kuting, nandoon ako kay Liza Smugs, di ba? Pero, okay, eto, never ever siya nagpakita sa akin na gusto niya akong maging part ng kanilang pagnanakaw. Why?
Abril pa lang, ulit-ulitin natin, in twenty twenty-two, nung, nag, nung pumunta ako, bago the inauguration, pumunta ako, di ba, pinakita ko yung message sa kanya, na napapabali, dahil doon sa mga ticket-ticket na dinorobo nila, ticket ko, doon pa lang may message ko siya, ngayon pa lang, pinapaligiran ka na ng ahas. I am being straightforward. Kaya hindi niya ako pwedeng kausapin, Maharlika, gusto mo bang magbagman, gusto mo pang kumita? Kasi alam niya, hindi niya ako pwedeng magamit. Pero may mga ibang tao na nakarating sa akin na tinitest sila ni Liza kung paano maging bagman, kung paano maging kasabwat. Yan. Tapos ngayon sasabihin si Maharlika may nagbabayad. O sige nga, China daw. Hello, Xi Jinping. Baka naman. <laughs> Di ba? Imagine nyo, yung, yung uh, Jutang Jenemis na Katrina Enrile. Ayan, kaya, you know, appointee ni Liza Smugs yan eh. Palalabasin ako bayaran ng China. Tangina na ako, ako naging kasabwat ng China, eh, kulong na ako dito sa Amerika. Oh, treason yan. Tatraidorin mo sarili mong bayan. Di nga, gamitin niyo ang utak niyo, paano ako naging bayaran ng China? Dito pa sa Amerika, you know what, dito, I'll tell you something. Pag nag-withdraw ka ng pera, pahirapan pera mo na. Mag-withdraw ka nga lang ng limang libo ditong dolyar, pagod na pagod. I mean, pagod na pagod. Ang daming mga questionable. Yeah, that's true. Tapos, million, billion papasok sa account ko. Sana all. <laughs>